Magpapaiwan. Alamin ang lahat sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa.
Senador Francis Tolentino. Senator Francis Tolentino. Tol ng bawat Pilipino. Tol ng bawat Pilipino.
Nagbabalik po ang programang Usapang Tol at kaugnay ng ating binabanggit kanina, no, yung mga changes and development sa mga expressway, yung rate hike at yung kailangan, meron ka ng RFID tag at sapat na load sa inyong mga RFID para bigyan tayo ng karagdagang detalye tungkol dyan. Nasa linya na po ng ating komunikasyon si Sir Julius Corpus, ang tagapagsalita ng Toll Regulatory Board. Good morning po, Sir Julius.
Magandang umaga po, ma'am. At paumanhin po, ma'am. At hindi ko po nakuha yata ang pangalan ng napakagaling na <laughs> napakagandang kausap ko.
Ay, <laughs> Cecil po, sir. Opo, Cecil Villarosa po. Eh, kinocover ko kayo noon, sir, nung nasa QC beat po ako.
Oo nga.
Oho.
Pasensya na po kayo. Paumanhin po, Ma'am Cecil.
Ay, okay lang.
At isang magandang umaga po sa inyo.
Oh, ay, okay lang, Sir Julius. Naku, ay, unang-una sa lahat, salamat po sa pagpapaunlak ng panayam.
Sa lahat na...
Bagamat napakaaga ho, ano, alas 6 na umaga, maaga namin kayo nabulabog, pero kayo po ay hindi nagdalawang isip, no, na kami po ay paunlakan. Opo, Sir Julius, opo, una po muna natin pag-usapan ay yung toll hike dyan po sa SLEX.
<laughs>
Magkano po ba yung magiging karagdagan at yung magiging bagong toll na i-implement po dyan po sa SLEX?
Ma'am Cecil, kung maalala po ninyo, ito po yung para mabigyan ng konting briefer naman ng ating mga motorista at mga kasamahan dito sa aming programa.
Mhm. Aha.
Ito po yung second tranche, final tranche, nung na-approve nating toll adjustment, nakauna-unahang periodic toll adjustment na pinatupad dito sa SLEX since 2011.
Mhm. Mhm.
Nung nakaraang taon, yung pong unang bahagi ay ipinatupad natin. So, yung ikalawang bahagi, para hindi naman po maging mabigat, ay sinabi natin sa kanila na ngayon 2024 na lamang ipatupad. Ito na po yun.
Mhm.
Ito po ay naipatupad na nga, Ma'am Cecil, noong Lunes. At ang karagdagang bayad po nito is 10 pesos, 20 pesos, and 30 pesos for class 1, 2, and 3 vehicle for those traveling from Alabang to Calamba.
Mhm.
Yun naman pong Calamba to Santo Tomas, class 1, 2, and 3 is 2 pesos, 6 pesos, and 8 pesos.
Oho.
Ang karagdagang singil na kanilang pinapataw po simula po noong Lunes.
Mhm.
Ito naman po ay noong ipatupad natin yung unang bahagi.
Noong 2023, if I recall, November po yata yun, nabiso naman na po natin, no, sa ating mga motorista na ito'y unang bahagi lamang.
Oho.
Next year, ipapatupad, which is Tuesday, no, which is the one that they did the last Monday, yung ikalawang bahagi.
Mhm. Oho. So 2 pesos to 30 pesos yung magiging karagdagan, tama ho pa? Depende po sa class type nung sasakyan at kung gaano kalayo ano yung kanilang babagtasin dyan sa SLEX.
Tama po kayo, Ma'am Cecil. Yan po ang halos kalahati nung na toll fee adjustment na ating pinayagan noong last year pa.
Mhm. Mhm. So meron pa po bang nakabinbin, Sir Julius, na mga...
Opo, Ma'am Cecil, no, hindi naman po natin itinatago o nililihim na may mga under process pa pong mga toll fee petition sa ating tanggapan.
Mhm. Mhm.
Subalit hindi pa po ako pwedeng maghayag ng mga detalye hanggat hindi nagiging pinal ang mga desisyon ng aming pamunuan.
Okay, opo, opo. Mhm. Oho. Yung po bang NLEX, eh, meron po ba tayong inaasahan din na kaparehong toll adjustment o naipatupad na ho yun, nauna ho yun?
Yun pong NLEX 2018 and 2020 petitions nila, Ma'am Cecil, ang alam ko po na ipatupad na ng NLEX.
Oho.
Wala na po tayong final tranche ng toll fee adjustment nila for those consolidated resolution.
Mhm. Oho.
Maaaring meron po silang panibagong petition, subalit ito po ay kailangan dumaan muna sa tamang proseso sa pagsusuri bago man lang nila mabigyan ng authority to implement any new toll fee adjustment.
Mhm. Oho. So itong bagong toll sa South Luzon Expressway, yan po ay implemented na noon pang August 19, araw po ng Lunes.
Tama po, Ma'am Cecil.
Mm.
Yan po sinimulan nila ang paniningil niyan noong Lunes po, araw ng Lunes.
Opo, sir, pag-usapan naman natin itong inyong bagong panuntunan na papatawan na ng multa yung mga walang RFID sticker at yung o may mga palyadong RFID at pati na rin yung mga may insufficient load balance. Mm.
Ma'am Cecil, ito po yung tinatawag natin Joint Memorandum Circular na pinirmahan po ng DOTR, LTO at ng TRB at noong August 1.
Mhm.
At ito po ay magiging effective by August 31 after it was published and a copy was filed sa UPONR.
Oho. Oho.
Ang layunin po nitong Joint Memorandum Circular, Ma'am Cecil, is to provide and give a faster and smoother flow of traffic dito sa mga ETC lanes po natin sa mga expressways.
Mhm. Oho.
Sapagkat kung Sa datos po na aming nakakalap sa ngayon, majority of our bus users ng ETC are successful, compliant, and responsible ETC owners po.
Mhm. Opo, opo.
No? May mga panaka-naka kasing nangyayari kung saan ang yung ETC lane natin ay nagiging nagbabagal sa may mga kadahilanan, at isa ho yan sa mga kadahilanan na nangyayari.
Oho. Ah.
May mga pumapasok po dyan na medyo kulang yung load.
Mhm.
No?
Oho.
At siyempre, pagka kulang ang load, hindi rin po aakyat yung barrier. At yung iba naman po ay kaya naghahaba rin yung mga pila sa toll plaza, pati na sa cash lane, pati na sa ETC lane, kasi naapektuhan yung mga walang ETC at patuloy pa rin ang paggamit ng
Mhm. Mhm. Oho.
mga toll lanes natin.
Mhm.
So para mas maging maayos at mabigyan ng tamang gabay at paggamit ang ating mga RFID lanes, ito po yung minarapat po ng DOTR, LTO at TRB na magbigay ng gabay at prohibition o restriction upang mas mabigyan ng maayos na paglalakbay at mag-benefit din yung substantial number of compliant and responsible ETC and RFID subscribers po natin sa ating mga expressway.
Hmm. Oho. Mhm. Oho. Mhm. Mhm. Oho. Oho. Sir Julius, kung yan po ay mangangahulugan naman ng episyenteng serbisyo, eh, kami po ay inyong kaisa dyan. Pero it should work both ways, ano po. Meron pong responsibilidad yung mga motorista, but at the same time po, yung responsibilidad din po ng mga expressway. Kasi may mga issue rin po eh, dun sa mga expressway eh. Hindi mabasa yung RFID o hindi po nagre-reflect yung niload na balanse dun sa kanilang RFID account. So ito po, it also, ano po eh, it also causes yun pong congestion sa mga toll plaza po.
Tama.
Paano naman po yun, sir? Ito pong responsibilidad naman po ng mga nangangasiwa po ng mga expressway.
Tama po kayo, Ma'am Cecil. Kaakibat po nitong pagpapatupad ng ating JMC ay ang responsibilidad ng itong ating mga toll operator na ilagay sa ayos ang kanilang mga electronic toll collection system, sa kanilang hardware, sa kanilang systems, na yung mga problemang nararanasan dahil sa attributed to dito sa kanilang sistema, sa kanilang hardware, ay kailangan naman nilang ayusin.
Mm.
Sapagkat hindi naman po pwedeng patawan ng penalty ang ating mga motorista kung ang makikita namang problema ay dahil sa toll operator, yung sistema ng toll operator. Kaya patuloy po ang pagsasaayos at pagtutukoy nitong mga outstanding issues pa rin na nandyan sa ating mga ETC or or RFID lanes ng ating mga toll operator. At kung mapapansin po ninyo, marami na rin naman po ang pagbabago at marami na rin po ang naisaayos. At tuloy-tuloy po yan kahit na magpatupad na ng JMC, obligasyon po ng ating mga toll operators at concessionaires na dapat bigyan ng maayos na serbisyo sa ETC lanes ang ating mga motorista.
Oho, at nasa linya na po, kasama na po natin live via Zoom si Senator Tol. Good morning po, Senator Tol.
Good morning. Good morning po. Good morning. Good morning sa ating panauhin as well.
Mhm. Opo.
Magandang umaga po, Sir Senator Tol, at kami po
Ay, magandang umaga sa inyo. Magandang umaga rin sa mga kasamahan mo dyan.
salamat po. Salamat po.
Oho, yes, Senator Tol, itong ating pinag-uusapan, yung tungkol dun sa mga bagong panuntunan sa mga expressway. Opo. Ay, makuha pala namin na inyong pananaw, Sir Julius, dun sa mungkahi na magpatupad ng barrierless toll gate.
Tama po, Ma'am Cecil, no? Isa po sa mga posibleng solusyon, no, na upang magkaroon tayo na mas mabilis at mas maayos na transaction dito sa ating mga ETC lanes ay yung tinatawag na barrierless system of toll collection. May mga pilot testing na pong ginagawa sa ngayon dyan sa sistema niyan, Ma'am Cecil. At ang pagnanais po naman, we are encouraging and supporting this option that is available sa ating mga toll operators. Subalit kailangan naman po itong dumaan sa tamang pagsusuri. So kailangan dumaan ito sa tamang proseso at nang sa ganoon, kung sakasakali man pong maipatupad natin yan, which is also a very good solution that we see kung wala lang problema, ay hindi po magdudulot ng mas malaking problema sa ating mga motorista.
Mhm. Ayun, Sir Julius. Oho. Yung mga nagpapaload lang po, Sir Julius, ng anong tawag ito, ng RFID, okay lang ba yung may minimum amount? Kasi ang minimum amount is either 200 pesos to 500 pesos. Hindi po ba parang, hindi po ba dapat, ano po, walang minimum amount para tansyado ng motorista kung magkano yung kanyang ilo-load na balanse sa kanyang RFID?
Ma'am, ang totoo po niyan, Ma'am Cecil, gusto po natin sana ipaliwanag, dapat talaga walang minimum or minimum maintaining kahit wala, wala po niyan.
Mhm.
Kaya lang naman po, pagka kayo'y nag-apply na panibagong RFID sticker, kunwari bago kayong customer, ang hinihingi lamang po sa inyo is almost parang 200 pesos for you lang na maka-exit kayo sa unang pagpabiyahe ninyo. More or less, kung sakasakali naman na tatanong nila sa inyo pagka kayo nagpakabit, kung saan kayo po ba lalabas, Maiko-compute po nila yon. Baka lumabas kayo sa pinakamalayong exit. Sasabihin po nila baka mga 1,000 po ang kailangan yung i-load. Para pagdating niyo sa exit na yun, ay makakalabas naman po kayo na may sapat kayong load para bayaran yung toll fee na nauukol sa inyo. Gaya ng from Balintawak up to sa dulo ng SCTEX, eh kailangan naman po sigurong mag-load ng hindi 200.
Mhm.
Kukulangin po yung 200 eh.
Aho.
So, yun po ang dapat gawin.
Aho.
Ngayon, yun pong minimum na sinasabi, it is just for you to be able to exit on your first transaction. Pero kung masyadong mahaba naman ang inyong babaybayin, sasabihin naman po dapat sa inyo kung magkano ang kailangan upang sapat na bayaran pagka kayo'y lumabas ng expressway.
Mhm. Opo, Sir Julius at Sentol, ito pong darating na Biyernes ay long holiday, Sentol eh.
Oh, mahaba yan.
Aho.
Mahaba yan. Kaya siguro, bukod siguro doon sa nakikinikinita ko, yung mga ginagawa nyo, sir, pag yung mga mahal na araw, sana meron din tayong traffic assistance motorist team sa mga malalayo, mga major destinations na dadaanan.
Mhm.
Dati nagpo-provide kayo ng merong konting, merong mekaniko, merong hindi, merong medical assistance kasi expect natin north to south po ngayon ang biyahe at gagamitin ay talaga mga expressway.
Opo, Senator Francis, napakagandang suggestion po yung ibinanggit niyo sa akin ngayon. Pagkatapos po nitong ating panayam ay papaabot ko po sa ating mga toll operators and concessionaires.
Ay, salamat. Oo, kasi mahirap naman lumalabas lang yung ating mga ganon pag mahal na araw. Ito, mahaba-haba ho ito.
Opo. <laughs>
Aalis po yan at babalik din po yan.
Aho.
Opo.
Maynila uli yan. Ay, salamat, salamat.
Hayaan niyo po at imumungkahi ko pong ipatupad yung mga ganyang mga services itong long weekend parating.
Mungkahi. Ay, salamat, salamat.
Aho.
At ingat po kayo. Ingat din po sa ating mga kasamahan dyan sa inyong trabaho. Alam ko malaki rin ang sakripisyo nyo. At itong long weekend na to, kayo yung mga isa sa mga inaasahan na talagang susubaybay, aalalay sa ating mga motorista.
Maraming salamat po, Senator Francis. Thank you po.
Ay, salamat. Ang oras po natin, alas 6:45. Pero bago tayo mag-commercial, Cecil, gusto ko lang mag-comment doon sa ano.
Yes po, Sentol.
Nag-comment ako sa isang bagay pero iilang media ata ang nakakuha ng update, parang isang periodiko lang.
Mhm.